Kaming wifi.
Bakit to? Anong kuryente?
Ewan ko ba, bakit na wala kaming wifi? Ngayon ang madaling araw eh. Hindi tuloy ako nakapag, ano, hindi tuloy ako nakapag, ano tawag to?
Di tuloy nakapag-urong to.
Nakapag live. Hindi, nag, nag-urong ako, hindi nga lang nakapag live.
Ay, wala na pala yung
Ano na eh, nakagawi ako na ito yung madaling araw eh, nag-uurong eh. At ala naman tatrabaho ng si Teban, hindi naman tatrabahuin yun.
Tatrabaho ni Ted. Pumasok ba to si Ivan?
Ano, tulog pa. Mamaya papasok yun. Magbabayad sa school yun eh.
Hmm, ayun ba mga Hmm, nakakape lang nilang dalawa.
Ha? Nagkape na kami.
Hmm, pinagtimplahan ulit kay tita oh.
Ang kakape lang namin.
Nako. <laughs>
Uubusin mo pala yung asukal at kape ni Aramons eh.
Katakot na.
Na ano?
Katakot-takot na nervyo sa abutan niya kaya.
Nasasabihin ni, sasabihin tita mo naman yan, inubos niya kay asukal ko ah.
Puto nga, timpla ng timpla. Buti hindi mo timpla tito.
Hmm, ayoko, na high blood ako pagkape ng kape.
Nakita pa mo yun. Bakit?
Pinagkape nga nila si Uding. Kaya yari lang magkape ni Uding. Gumanda naman na yung bunga na kay tita mo, ano. Maganda na rin.
Mas masarap magtinor yung marami, ano?
Hmm.
Yung magaganda yung talong.
Tuloy-tuloy na yung talagang maganda.
Karami, mas marami pala yung ano nito eh.
Segunda.
Segunda eh. Madumi talong pagka uh, mahal.
Pangit.
Pag mura, maganda. Kung bakit naman pagka mahal, walang mapitas. Pag mura, maraming bunga talong.
Pag mura, kahit hindi mo spray ito, mumunga ng maganda.
Hmm.
Mura, mura.
Pagka, pagka mahal ang talong, kahit anong spray mo, ganun pa rin ang bunga. Anak ng patuka.